Yan. Malapit na po tayo kay Tatay Jimmy. Po tayo. Ayan po, salubong na natin po yung mga aso. Malapit na po tayo.
Merry Christmas to all po pala.
Yan, magandang tanghali, Tatay Jimmy.
Baka naman po papasko dyan.
Meron po tayo ngayon papasko.
Nangangaroling po kami.
Yan. Hubad-hubad si Tatay Jimmy.
Galing pa lang po sa pan.
Saan galing po?
Galing po sa bundok.
Naguling ka po?
Namutol.
Namutol po ng ulingin. Yan po. Hatid na po tayo. Namutol daw po ng ulingin. Bigay natin po yung kanilang pagkain. Kalingap. Yan po. Mga kalingap, nagdala po tayong pagkain. Kanila yan.
Dito din po.
Oo.
Saging po.
Kanila yan. Yan, kanila yan.
Tulungan ko na.
Tulungan mo na. Yan, tutulungan na ng manugang ko magkuan. Magkuan ng pagkain. Kamusta, Kuya Jigo?
Ayos naman po.
Mainit ba ngayon kung naglabas-labas ka, Kuya Jigo?
Opo, kaganina po.
Kuan po kanina.
Magtulungan mo rin ang sarili mo pag ano dyan para makalakad.
Opo.
At para lumakas.
Ang daming gusto, Kuya Jigo, na makalakad
At maraming gusto sa'yo makalakad ka rin. Ano, sana makakuha ka rin ng mga sponsor sa gamot. Yan. Yan ang kuwan ko. Panawagan ko rin sa inyo na meron sana mag-sponsor din sa'yo ng gamot at para patuloy mo makainom ng gamot. Yan. Yan po. Sana po may makakita po kay Kuya Jigo. Makuha na natin pa kahit kaunting panggamot. Ay, marami po salamat.
Yan po, nag-uumpisa na sila pong kumain.
Yung Andolo.
At kanilang tanghalian po. Araw po ngayon ng Lunes, petsa 20. Umpisa naman po ang paghatid. Yan. Yung si Kuya Jigo. Yan. Sana po makuha na natin. Siguro po may papasko rin po si Kuya Bal. At patuloy po si Kuya Bal nagsusuporta at sa aming kwan po ay kami rin po ay tumutulong paghahatid. At si Ate Edna rin po, isa rin pong kaagapay ni Kuya Bal. At si Kuya Rab din po. Yan. Shout out din po kay Kuya Rab. At siya ay patuloy din pong nagsusuporta. Yan po, lahat pong mga kalingap, shout out po.
From Andolo.
Sinabi Kuya Jimmy, hintay ng inyong ano,
Andolo.
Ano po?
madiretso na rin po kami.
Ano po?
Ayan po. Ay, nakita po natin na meron po kayong pagkain. Yan.
Ingat kayo pala.
Yan, punta naman po tayo kay Nanay Maria. Yan po tayo maano. Yan po, malapit na tayo po kay Nanay Maria. Mga kalingap. Yan, mga kalingap partner. Malapit na po tayo.
Dolor. Gulay ka isda, maganda ka.
Tao po. Kakain na pala po kayo. Ayan po, naabutan na po natin, nagkakain na. Na ito po si Nanay. Ibigay na rin po natin at para dagdag pa rin po ito pang ulam nila.
Kain na ngay.
Kumakain na po pala si nanay.
Kakain na po. Ang ulam din po nila isda. Tapos ang dala rin natin isda. Ayan.
Sing lang, isda pa rin.
Luto ni mga tao na may kita nay.
Sana maging masaya Pasko nila.
Ayan.
Salamat. Kay Mundo, Tiyaga.
Baka meron po sila mamaya si pag dumating po si Kebal mamaya, may mga dala po yung pang Noche Buena nila.
Noche Buena po.
Mauli na pa lang si diba?
Ngayon po, tagal na po kaso dahil pong dahil pinupuntahan, nilibot.
Tagal na po nakauwi, Nay.
Yan. Nagpalaro ngayon sa dait sa radio station nila.
Kain mo.
Sige po.
Sige po, kaya lang po. Nadating mamaya eh. Hinihintay nga natin dyan mga kalingap.
Mm-mm.
Ayan po, nagkakain na po si nanay. Nabutan natin po ay nagkakain na. May isda rin po ang ulam, sinabawan, ang ulam nila.
Saan lang kayo maglagay ng nakamadyo
Yan po mga kalingap.
Ang kahapon.
Oh.
Yan, sumunod
Ulam ni gulay.
Yan. Ma'am Bia Roland Rodriguez.
Hindi ako mapasiring ko di baba.
Thank you po kay Ma'am Bia Roland.
Naglalaong niya na ako dyan. Nagdumang na ako.
Yan. My Pinay Vlog. Ingat.
Baka punta ka na po pagdating mamaya.
Ingat din po kayo, ma'am. Palagi.
Araw-araw ka rin doon. Ihahatid lang din
Nay, magandang
Sige po.
namin yun. O, paano po, mapaalam na rin
tanghali.
Sige.
From Hong Kong.
po kami at may hatdan pa.
Salamat. Opo.
Maraming maraming salamat po.
Mm.
Yan mga kalingap.
Ma'am Gina Alvarez Vlog.
Magkaong ka mo.
Hello, mega love shoutout sa'yo.
Sige po kuya, mapaalam na rin po kami.
Ingat din po kay Rose D.
Mm.
At may hatdan pa po tayong ibang ano.
Sa kanyang pagsuporta sa pamilya ni Dacoba. Yan. Sa Sharon Rose D po. Thumbs up dan.
Sige, siya.
Oh, salamat.
Sige po.
Ayan.
Thumbs up.
Yan po yung dagat. Dagat po natin. Yan. Yung view ng dagat. Papunta po tayo kay Nanay Mila. Yan po. Ito po tayo kay Nanay Mila. Ahon na po tayo. At gahatid po tayo ng pagkain. Yung papiding ni Kuya Bal. At ni Ate Edna at ni Kuya Rab. Yan po mga kalingap. Ito po si Nanay Mila. Sa po sa ano. Kamusta Nanay Mila?
Talaga ito, hindi na nakakalakad.
Basta.
Hindi naman po nakakalakad. Inaatake na naman po.
Gibat na naman.
Yun, humata ka na naman po yung paa.
Sino po kasama mo dito nag-angat-angat sa'yo?
Wala. Sarili ko lang. Hindi man ako kaya ng busoy.
Hindi ka na kaya po ng apo mo.
God bless you, Raimundo.
Ito po yung pagkain ito.
Watching from Oakland, California. Si Ma'am Mojon na.
Ito.
Kala ko, pinya ang bibigay mo.
Saging po ngayon. Saging po ngayon, Nanay Mila. Ito po.
Ilalim mo na yung busoy. Ah!
Ngayon po, naghatid tayo po ng pagkain kay Nanay Mila. Pakisali ng isda po yan na ginisa sa pichay.
Anong isdain?
Yan. Dual po.
Iinay. Ako Buhay.
Hindi ka po niyan. Ay, yan po na nabili natin ngayon.
Ayan.
Titingnan ko na lang kung makain ko yan.
Oh, kahit sabaw. Yan, di na po lang nakain ng dual si Nanay Mila. Pero titingnan daw po kung makakain niya. Ayan.
Sabing isa nito,
Okay na po. Na ito po yung apo. Ito po ang babantay sa iyo? Apo mo?
walang iba.
Kanino anak po yan?
Kay Carmen,
Ah, kay Carmen. Yan ang iniwan sa iyo, kay Carmen. Yan.
yung bala, hindi ang iniwan sa akin.
Kinuha mo.
Binigay lang yan dito.
Comment lang po kayo.
Ah, binigay na. Yan po.
And thank you po sa ating 31 likes and 27 views. 28
Yan po yung anak. Oh.
from home.
Bigay mo kay Ate Arlene mo itong isa. Oh, bigay mo yan pati, yung kanin.
Yan. Ayan po si Arlene, PD, ano, PD, PDWD po. Oh, PWD po.
PWD.
Yan. Yan po yung kwan. Kaya nagsusuporta tayo po ay dalawa sa isang kwan. Yan po mga kalingap. Handa na po natin. Kakainin na rin po ni Nanay Mila.
Ah, ah.
Maraming maraming po salamat po
Bigay mo yan doon.
mga kalingap.
Ah.
Yan po yung PWD.
Ganda mo. Ganda mo.
Isa po may kapansanan din po sa pag-iisip. Sige po Nanay Mila, punta na po kami. At mapunta po tayo kay Tatay Rudy.
Bigay mo daw sa akin ang buhay. Bigyan mo ako ng tubig.
At tayo kay Tatay Rudy. At ito yung bahay ni Tatay Rudy. Yan. Hello, magandang tanghali, Tatay Rudy. Ayan, na ito po si Tatay Rudy. Yan. Senior citizen natin na mabalasik pa. <laughs> Yan. Ayan po.
Si Tatay Rudy.
Pag naglakas po ang dagat, kulorin ang tiyan. Kaya kahit ang lakas ng tao, wala po, di kayang kalabanin ng dagat. Yan.
Salamat ha.
O, sige po.
Salamat sa piling.
Sige po, Tatay Rudy, punta na rin kami. At meron po tayo pupuntahan. Pupunta naman po kami kay Nanay Delia. Yan po, mga kalingap. Duman po tayo mapunta kay Nanay Delia. Tao po.
Comment lang kayo. Pasok po.
Ah, ito po tayo kay Nanay Delia.
Tandalong mega love shoutout ay Ma'am Gina Alvarez.
Yan. Si Nanay Delia. Ay, nagkakarayda yata po sila. Ay, wala pa.
Morning po.
Huwag hirap sa batang nakahubad. Huwag hirap sa batang nakahubad.
Naka, ano, dito yung oras.
Mamaya, kuya.
Yan. Hindi natin kaya editin yan. Akan po tayo at bigla ko pinihit po ang video.
May pang-cable-cable dyan ay buti mga ibisita ka.
Pakihina mo tayo yung email mo.
Ay, pati, nunay patigil lang kay nan.
Pahina mo lang.
Baka pati
Ayan po tayo. Bibigay po natin yung ano, wala po po si Nanay Delia. At kan mo natin yung feeding ni Nanay Delia.
Ate, pakilagay lang daw sa lalagyan ito. Oh. Wala din namin inabot si Nanay Delia. Ito po yung loob nila. Yan. Kita po ninyo. Kalingap. Medyo kanang bahay din niya, sira-sira na. Yan po. May mga sinampay po na init-init pa lang. Ito po yung bahay niya. Yan po mga kalingap. Sira na po mga kalingap ang bahay din ni Nanay Delia. Kung kanay mahuhulog na sa ibaba, sa bangin. Yan po. Ang mga pangalan mo, ate?
Dayan.
Dayan. Asawa kanino?
Yung Tutoy po, Tado.
Ah, Tado, ni Totoy. Ayan po.
Bunso niyang anak.
Yung bunso pong anak. Asawa po ito. Si Ate Dayan. Ayan, mga kampo po ito. Mapunta na rin po kami.
Sige po, salamat.
O, sige po. O, sige po, ano, hindi ko na abutan si Nanay Delia. Pa sabi mo, naghatid na lang kami. O, pero patuloy po kami maghatid dito. O, sige po, punta na tayo po kay mga kalingap.
Shall we have breakfast together?